Unang Mga Kronika, Kabanata dalawampu. At nangyari sa panahon ng pagpihit ng taon, sa panahong ang mga hari ay nagsisilabas sa pakikipagbaka, na pinatnubayan ni Joab ang hukbo, at sinira ang lupain ng mga anak ni Amon, at naparoon at kinubkob ang Raba. Ngunit si David ay naghintay sa Jerusalem, at sinaktan ni Joab ang Raba, at sinira. At kinuha ni David ang putong ng kanilang hari sa ibabaw ng kanyang ulo, at nasumpong ang may timbang na isang talentong ginto, at may mga mahalagang bato roon. At naputong sa ulo ni David, at kanyang inilabas ang samsam sa bayan, na totoong marami, at kanyang inilabas ang bayan na nandoon, at pinutol sila ng mga lagari, at ng mga suyod na bakal, at ng mga palakol. At ganito ang ginawa ni David sa lahat ng mga bayan ng mga anak ni Amon. At si David at ang buong bayan ay bumalik sa Jerusalem. At nangyari, pagkatapos nito, na nagkaroon ng pagdidigma sa Gezer laban sa mga Pilisteo. Nang magkagayoy, pinatay ni Sebikay na Husatita si Sipay sa mga anak ng mga higante, at sila'y sumuko. At nagkaroon uli ng pakikipagdigma laban sa mga Pilisteo, at pinatay ni Elhanan na anak ni Jair si Lami na kapatid ni Goliat na Geteo, na ang puluhan ng sibat niya ay gaya ng panghabi ng mga habi. At nagkaroon uli ng pagdidigma sa Gat, na dooy may isang lalaking may malaking bulas, na ang mga daliri ng kamay at paa ay dalawamput apat, anim sa bawat kamay at anim sa bawat paa. At siya rin na may ipinanganak sa higante. At nang kanyang hamunin ang Israel, pinatay siya ni Jonathan na anak ni Sima na kapatid ni David. Ang mga ito ang ipinanganak sa higante sa Gat, at sila'y nangabuwal sa pamamagitan ng kamay ni David, at sa pamamagitan ng kamay ng mga lingkod niya.